Ano daw ang inyong masabi sa pamamalakad, governance ni Apo, ah, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ah, after ng mga two years na direct? Naka two years na ba siya? O mga ganon taon, ah, since twenty twenty-one, Mayor.
Yes, nasa twenty-eight nasa twenty-eight months na, no? twenty na si si Apo Bongbong.
Oo, yes. Hmm, ano masabi niyo?
Yes. Ah, so far, ah, nasa tamang direksyon din.
O
Mayor nga lang, boss, eh, akala mo Superman ka na dahil ah, napakaliit yung bayan mo, kaya mo lahat. But then, hindi rin ganoon kadali, and how much more to being a president, napakahirap din, ano?
Mm. Mm, yeah.
Sa tingin ko okay pa naman so far at ah, give him another one year siguro, no? Para makita natin yung makita natin yung epekto ng kanilang mga program kasi yung iba naman, yung nakaraan, dati na yan, ano?
Mm, mm. Tama, oo. Mm.
Ito na, susunod na taon, ito yung mga bagong programa na niya, no?
Mm, oo.
But uh, it must have to be proven and tested uh, in the near future, uh, Sir Raymond.
Mm. Mm.
So in general, so far, okay pa naman, ano?
Hmm.
Okay pa.
Hmm. Tama, tama. Ah, without being an Ilocano, siyempre, ah, give him chance. Ah, kumbaga nandun na yung, ah, vision niya, yung programs, pero siyempre, like any other presidents, ah, kasi nag-cover din ako sa Malacañang before nung Arroyo time, Aquino time, Duterte time. Ah, siyempre nandiyan pa rin lagi kasi yung, ah, hindi maiwasan yung mga nakapaligid na may vested self-interest at, ah, <chuckles> kumbaga sila yung, ah, mangungurakot, ah, on behalf ng presidente. So 'yan. So siguro bantayan lamang ni Apo Bongbong yung kanyang likod, ah, at kanyang paligid laban o mula sa mga ganyang mga opisyal niya, ah, Mayor, ah, Jong.
Yes, sir. Ah, dapat kasi ikaw ay halimbawa cabinet secretary ka, uh, you should be proud that you are part of the uh, the cabinet.
Mm. Alter ego, oo.
Ay imbis na you do something na makakasira sa presidente, ay ikaw dapat yung ano, yung mag-protect sa presidente. And I hope ganoon naman ang direksyon, ano?
Hmm.
Sana alam mo ko kasi Sir Raymond, sa tagalan sa gobyerno, I've been here for more than thirty-five years now, no?
Mm.
Because uh, I started as a, a young uh, kabataang barangay uh, chairman ng buong Calayan when I was fifteen years old, no?
Hmm, you should know better. Mm.
At uh, naging officer din ako sa province ng Kabataang Barangay.
Mm.
And uh, fourteen years sa military, twenty-two years na tayo sa politics ngayon, ay uh, talagang napakahirap din, ano?
Mm.
Sometimes it, it goes with the system din, ano?
Yeah, exactly, oo.
Ng uh, structure, structure ng ating government. Kaya nga tama, tama sana, no, na na kung pwede lang may mga baguhin na rin dapat sa ating constitution, even sa ating local local government code na hindi na rin talaga akma sa mga panahon ngayon, uh, Sir Raymond.
Mm. Mm. Mm, yeah. Oh, yun nga yung isinusulong ni eh, kailian din natin na uh, Igorot, ni Apo Robin Padilla, ah, yung constitutional amendments. Pero yun nga lang, siyempre politics is always a number, so hirap siya, hirap din yung kanyang komite na maisulong, ah, even sa plenary, ah, debate, ah, <laughs> Mayor.
Yes, uh, Sir Raymond, talagang uh, uh, marami pa marami pa ang uh, dapat nating gawin, no?
Mm, mm.
Sa ating uh, bayan, sa ating bansa, no?
Okey. Hmm.
So kami mga mayors naman ay uh, kung ano lang dapat naming magawa, no, sa ating bayan, at uh, tayo naman ay nagmamasid lang sa taas at uh, sabi nga uh, dito muna tayo sa bayan natin, ano?
Mm. <clears throat> Oo.
At <laughs> kung maayos ang bayan, maayos ang probinsya, pag maayos ang probinsya, maayos po ang buong bansa.
Tama, tama.